Ang ganda. Saan kaya, saan kaya lambingan dito? Lambingan bridge na sikat dito yun eh. Ito ata. Uy, ito ata yun ah. Uy, uy, ito ata yung Lambingan Bridge oh. Uy, sir!
Uy!
Ba't andito ka, sir?
Naantay ko lahat yung mga bisita.
Kabisita?
Papapasok dyan.
Sir, ito ba yung Lambingan Bridge? Ito yung ano?
Oh, yan yun, yan yun.
Ito yung, ay, ano ba to?
Yung sa akin yan. Yan yung bagong tayo kong resort.
Ay, sa'yo to? Oo?
Oo.
Ay, kaya na ko pa hinahanap eh. Buti nakita kita.
Saan ka ba nanggaling?
Galing pa ako ng ano, Maguindanao.
Hindi na, layo mo na naman.
Oo. Layo eh kasi gusto ko makita to, Lambingan Bridge na to.
Yan, Lambingan Bridge.
Oh. Oo.
Kaya tinawag na Lambingan Bridge yan, yung mga tao dito naglalambingan lagi.
Oh. Ay, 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 paano pag walang partner?
Ah, wala.
Bawal.
Bawal. Bawal ka dito mag
Ay, wala, ay, paano wala akong partner pa na. Pwede, pwede na maghanap dyan, no?
Pwede ka maghanap dito.
Marami naman dyan, no? Pwede ba ituro ako dun sa tulay?
Marami dito. Sige, tour, tour kita dun.
Sakay na lang ako, sir.
Sige, sakay ka.
Lambingan to pa yung Lambingan Bridge. Tagal ko na nila.
Lambingan Bridge yan.
Isang buwan ako naghanap nito. Dito lang pala yan, tabi ng tulay.
Dito yan. Dito, yan yung mga resort. Tignan mo, kikita mo yung mga bundok na yan.
Ay, ganda, oh.
Yan.
Sa'yo lahat yan, sir.
Oo, dito lang yan makikita sa San Antonio, Zambales.
Ay, ganda.
Kita mo yan. Yan yung bago papatayo ko pa yan.
Ayan, may swimming pool. Ay, bago swimming pool yan, ah.
Papatayo ko yung bago resort. Kita mo.
Bibigyan natin, sir, yung tulay. Ito mo. Sir, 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 dito ako muna, sir, para makita ko mabuti.
Ayan, bihira yan. Ako, ako. Ito yung pinapagawa ko.
Ay, ganda, sir. Ang dami pala tao rito, sir.
Ganda, di ba? Oo. Oh.
Ang dami, oh.
Kita mo yan.
Sa'yo.
Lahat yan ako nagpagawa niyan.
Uy, ganda, oh.
Kita mo, dami naligo.
Oh.
Papaayos ko pa yan.
Papaayos mo pa yan?
Papaayos ko pa yan.
Para dun, sir. Ito pa sa kabila pa, sir. Ang ganda rin dun, oh.
Maganda din dyan. Pero mas maganda ko pa. Kaya yan, daluyan ng tubig yan galing sa bundok.
Galing bundok. Ay, bukal, bukal.
Oo. Oh, ano yan?
Bukal.
Falls, falls.
Ay, falls.
Falls.
Pero sa amin kasi, yung mga tulay sa amin, pag ganyan, maraming basura na ito. Ang ganda, oh.
Ganda, linis no.
Linis. Ang dami mga tao sa ilalim yun, eh. Ang dami nga naligo, oh.
Ang dami naliligo dyan sa ilalim.
Oh, ginawang Lambingan Bridge.
Oh, kasi malalambing kasi mga kahapon lang.
Kailan, kailan tina, kailan tinayo rito, te? Yung Lambingan. Kahapon na Lambingan Bridge. Pambira, isang buwan ko na, ano to, eh, nakita sa Facebook, tapos ngayon tinayo.
Kahapon lang. Kahapon lang tinayo pero ang bilis no.
Ang bilis na.
Iba kasi gumawa na ito eh.
Ik ikaw naghulma niyan, yung mga damo-damo.
Ako lahat yan. Oo, pinaayos ko lahat yan.
Ay, ganda ng hulma mo, sir, eh, no?
Ganda no.
Hmm, ganda.
Ayusin ko pa yan.
Ayusin mo pa yan.
Ayusin ko pa yan. Hindi pa tapos yan.
Ganda, sir, oh. Dito lang sa Lambingan Bridge, San Antonio.
Okay, tama, ganda ng tanawin.
Ang ganda.
Dito mo lang makikita yan sa ano, Zambales, San Antonio.
Zambales.
Ha?
Hmm.
Dito lang daluyan mo yan.
Sa'yo pala to, sir. Pero dumayo ko lang dito, sir, di ba? Naging sa'yo agad.
Akin ko, agad, binili ko kaagad dito.
Kakabili mo. Ay, galing.
Dahil binili mo yung vintage, ano ko sa'yo, binenta ko sa'yo, yung Raptors vintage.
Ay, yung oh, Raptors. Oh.
Dahil yun, nabili ko kaagad to.
Ah, oh.
Lahat ng vintage yung binibenta ko.
Pambira. Ganda, sir, oh.
Kita mo?
Okay.
Oo.
Ituro mo ako sa baba, sir. Doon na lang ako pupunta.
Tara pa sa baba. Dito, papakita kita sa baba.
Ang ganda pala dito. Ang dami, oh.
Dito. Dito ka.
Ang dami, ang daming taong pumupunta dito sa inyo, sir, ah. Kakabili mo lang kasi, no? Ano, sir?
Kakabili ko lang yan.
Magkano mabayad dito, sir?
Wala. Free na yan.
Ah, free lahat?
Free lahat.
Grabe naman.
Wala kang babayaran dito.
Ba't dapat tumakbo kayo ang ano, sir? President ba?
Tatakbo akong presidente. Pag ako tumakbo presidente, lahat libre.
Lahat libre. Oh, yun mga gusto ng mga tao, sir. Lahat libre.
Lahat libre.
Hindi lang puro salita, sir, no? Sa'yo kasi lahat, eh, no?
Oo, lahat.
Kapon sa, kahapon mo lang tinayo, bigla mong sinabi mo lang sa bibig mo.
O, tingnan mo. O.
Ang daming tao, sir, oh.
Daming tao, di ba?
Hmm.
Ganyan kabilis yung pag, pag ako pag
Dami oh. Uy, ito, sa, sa, sa lalim ng tulay sir, ang daming tao dun ah.
Dami, di ba?
Oh.
Tingnan mo, may balon pa sila.
Oh. Oh. Yung mga balon pa sila sir. Oh. Free lang yung balon na binigay mo lang ni sir.
Free lang din lahat yan.
Grabe, ganda, ganda naman ito.
Kaya dinadayo to dahil libre.
Hmm, kaya pala, mapangmasa ka sir eh, no?
Pangmasa to. Siguro niya ako.
Kailangan talaga sa Pilipinas sir. Ikaw lang yung pag-asa namin sa Pilipinas sir.
Kaya tanda-tanda mo.
Kasi ang dami na matatamis na salita pero hindi nabubuo eh. Ikaw buo agad, oh.
Ito buo kagad, isang araw ko lang di pinagawa yan.
Oh, isang araw lang. Sa bundok sir, may, may dagat sa likod niyan.
Okay, tamo, libre. May dagat din sa likod yan.
Ipapapatag mo yan.
Ipapapatag ko next week.
Oh, <laughs> next week talaga.
Next week na.
Ay, pa-vlog mo yan sir ah. Hmm, hindi sasakyan mo sa ginamit ah.
Ayan yung sa, sa akin to.
Pinahiram mo lang. Ba to? Ba't ang ganda na ano mo sir ng...
Ito to.
Ba't sir, ba't pinapaliguan yung lalim ng tulay?
Ah, ano yan? Ah, pinapaliguan ko talaga sila dyan.
May bayad yan, malalim.
Resort ko, resort ko yan.
Free, ay, free lang yan, kahit lang.
Oo, free lang yan sa nila.
Bro, grabe, yaman nyo dito din, no?
O, o, opening ko lang to ngayon.
Ay, opening lang yan.
Oo, oo.
Grabe, oh. Ang linis.
Ito, mahal to ah. Itong cottage na to.
Ay, mag... Oh, walang bubong, mahal yan.
Oo, kasi makinaganda niya, walang bubong. Kasi walang ano eh, pag vintage yan eh.
Ah, vintage kasi. Mga vintage pala yan, ano mo ito. Ganda sir, eh, no?
Ang ganda yan, mahal yan.
Yung tulay sir, mga ilang years yan, parang bagong-bago lang eh.
Ha? Ano to? fifty years na.
fifty years yung tulay.
fifty, fifty years na yung tulay.
Grabe, ang ganda, oh.
Ganda no?
Be, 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 libot mo ko dito sir.
Oo. Ito, resort yan. Pag nag-swimming ka dyan, hindi ka malulubog dyan.
Resort yan. Ganda, oh. Oh.
Oo. Pero pag tumalon ka dyan, malulubog ka.
Uy, ganda ng mga bato sir. Asan galing to mga to?
Ano yan? Pinalagay ko yan.
Uy, uy, ganda ng ano sir ah.
Ang ganda no? Linaw no?
Ay, hindi, hindi malamig, hindi mainit sir ah.
Oo. Oo.
Tamang-tama, tinimplahan nyo pa yan.
Ano yan? Nilagyan namin ng... Hindi. Ano yan? Matabang yan.
Matabang, tubig dagat to. Eh, ilog yan eh.
Hindi. Ano to? Pinagawa ko talaga to sadya.
Ah, pasadya tubig.
Oo.
Grabe, lupit nyo talaga.
Ano to? Maynilad to eh.
Oh, ang ganda sa ikot ko lang sir ah.
Oo.
Ganda oh. Dami, dami naliligo mga.
Ganda no? Daming tao no?
Free lang yan sir, bigay mo sa kanila.
Free lang yan. Ay, ganda no?
Ay, doon, dito po, ang ganda oh. May mga college pa dyan sir ah.
Oo. Oo, pinagawa ko lahat yan.
Ay, lahat pinagawa mo yan?
Oo. Para sa inyo talaga yan.
Oh?
Kasi ano ko eh, makatao ko eh.
Ay, mga tao. Grabe, dapat tumakbo mayor dito.
La, lahat ng binibenta ko, lahat ng binibenta ko dito ko pina, pinaano lahat.
Ba't di ka tumakbo mayor sir?
Tatakbo sana ako.
O, panood ka lang.
Kaso nakakapagod.
Ah, di ka tumakbo.
Hindi.
Ay, ganda dito sir ah.
Kaya ano, ito,
Magkano bili mo dito sir? Dati nung kwento mo sir kung paano ginawa tong lugar na to.
ito, dati pinagawa ko to, ano lang, ano yan, ta tatlong tao lang pinaano dyan, pinagamit ko.
Kapagaganda oh. Tatlong tao lang.
Oo, para may tayo lahat yan.
Hmm.
Tatlong tao lang yan.
Ah, kasi in, ano mo, binadali mo kasi mag-New Year twenty twenty-five.
Minat, oo, kasi mag-New Year eh. Oo, kaya twenty twenty-five ngayon.
Grabe.
O kaya pinabago ko lahat yan.
Kasi yung ibang ano tulay sa tulad ng Maynila, yung tulay nila doon, pangit ang baho yung tulay nila doon, daming ano, basura ito.
Oo. Ba, basura. Ito, linis niyan.
Walang basura oh. Malinis ang tubig oh.
Oo, linis yan.
Hindi mo, oh. Ayun yung tulay sir oh. Hmm?
Oo, ganda yan.
Oh.
Ako nagpatayo niyan lahat.
Grabe yung tulay yan oh. Pero patay lahat yan.
Oo. Kino mo, saya-saya ng mga bata oh.
Ganda tayo nyo sir ah. Ha?
Kasi dahil sa akin yan.
Oo nga, daming bata. Dami, daming tao rito. Ay no, dinadarayo sa sir ano?
Ganda no? Oo.
Dami dumadayo.
Punong-puno. Libre kasi yan. Kasi ako may-ari niyan eh.
Ah, libre lang. Kala ko dati nung pumunta kami may bayad. Wala pala, sa'yo pala.
Wala. Libre lahat yan.
Buti nakita kita sir.
Nakita mo ako dito eh.
Kaya simple-simple ka lang yung gamit mong motorbike.
Oo. Yung, yung motor.
No?
Simple lang yan.
Ang laki no.
one hundred c c?
Hindi, five hundred.
Ay, five hundred yan? Grabe.
Pero papabago ko yung makina.
Di mo dala yung, di mo dala yung sasakyan mo, yung ano, pakita para makita kayo, no?
Gagawin ko one hundred c c. Hindi ko pwede dalhin ngayon kasi ano, oo, baka makita eh.
Ba, ba manggulo sila sa'yo, no?
Oo, kaya nga nakaganito ako kasi mahala, makiki, makilala ako eh.
Ay, ba mang, oo nga, no? Kaya ang ganda na, sir. Ang luwag, oh.
Ganda no?
Hmm, yung tubig, ang gusto ko yung tubig, sir, kasi ano, hindi malamig.
Malinaw, malinaw, malinaw.
Eh, dumaikot mo ako nun, sir.
Punta tayo dun.
Ganda rito, sir, ah.
Ganda ng tubig.
Ganda ng tubig, oh.
Malinaw no?
Oh, ganda, sir.
Pwede ka lumangoy dyan na hindi ka mal malunod.
Oh, an yung hindi ka babasa pwede.
Oo. Hindi. Hindi ka pwede mabasa dyan. Kasi hindi ka malulunod eh.
Ah, ano lang to? Artificial lang ba itong tubig na to?
Artificial lang, malalim dun oh. Yan yan, malalim dyan. Banda, pinahukay ko yan eh.
Papilawkay mo lang. Pero hindi ka babasa pag naligo ka dyan.
Oo. Hindi ka mabasa dyan.
Kasi artificial ang tubig dito eh, no?
Artificial yan.
Ang daming tao, sir, oh. Ang dami nila, sir, oh. May pine tree ka pa, sir, ah.
Paintry talaga, boss.
Sir, ikaw nagtanim yung pine tree na yan, sir?
Ako nagpagawa niyan, paintry.
Pagawa? Ano, artificial dito? Totoo yan.
Tayo ko yan.
Ah, pinatayo mo lang yan?
Pinatayo ko lang yan.
Ang ganda, sir, eh, no?
Ganda yan.
Ano masabi mo dito sa lugar mo, sir?
So dito, ano masasabi?
Kung, kung wala ka, wala yung ganito.
Kung wala, kung wala ako, wala ako ganito. Lahat ng binibenta kong vintage, hindi ko magagawa ito.
Oh, kaya pala, ang daming namimili sa'yo, no?
Kaya,
Kasi lahat original.
lahat vintage.
Ito, hindi mo binibenta yung tubig na to.
Hindi. Ano, libre lahat yan, free.
Ayaw mo? Free lang?
Oo, Maynila din eh. Pwede ka maglaba dito.
Eh, Manila, pwede inumin yan. Mineral, ganun.
Pwede inumin to.
Oh, mas malinis pa sa mineral.
Oo. Oo.
Grabe, ang ganda pala, sir, eh, no?
Sige, sige. Ha?
Sige, sir, kasi.
Kita mo na lahat.
Okay, kumaway ka nga sa mga ano mo, sir, mga ano mo dyan, no? Free lang. <laughs> Sige, sir. Salamat, sir, ah.